Budget-friendly ba na galaan ang hanap mo? I got you. And may na-discover nga na naman tayong bagong pasyalan na tiyak na mai-enjoy hindi lang pamilya, barkada at kahit magjowa or kahit na single ka. Ito ang Vista Freedom Park na matatagpuan dito sa bayan ng Naic, Cavite. Hello guys! This is Carla and welcome again to my vlog. Bumiyahe na nga kami from Tanza to Naic kasama ang ating mga kaibigan. Dahil nga magkalapit lang ang bayan ng Tanza at Naic ay nasa 30 to 40 minutes lang ang biyahe. Sa mga gusto pumunta from Manila ay don't worry dahil wazeable naman ang lugar. Saglit nga lang ay nakarating na kami and una ko talagang napansin ang malawak na parking area nila. Isa rin kasi yon sa mga kailangan ng mga motorista para di na sila mahirapan maghanap pa ng parking area. Bago nga pala makapasok ay kailangan mo na magbayad ng entrance fee. 100 lang sa adult, 50 naman sa kids pag 10 years old pababa. May mga iba't ibang cottages din pala silang ino-offer. Depende na lang kung gaano kalaki ang kailangan nyo. Ilalagay ko na lang sa screen mga rates ng mga cottages. Dahil nga weekends nga neto ay di na ako nagulat sa dami ng tao na nagpunta dito. Pero dahil mas pinili namin mag-overnight ay unti-unti na rin nagsisialisan ang mga iba. Dahil nga overnight stay kami dito ay nagdala na rin kami ng kanya-kanya naming tent. Nagrent na lang din kami ng isa para sa mga iba naming kasama na wala dalang tent. Guys, if naghahanap pala kayo ng tent ay highly recommended ko talaga ang Altitude Tent para sa mga camping gear and accessories nyo. Subok na sa ulan at init. Well ventilated and easy to carry pa. Nag-umpisa na nga rin palang magtampisaw ang mga bata sa tubig at ang isa sa mga highlights dito ay ang swing na hindi lang pang Instagrammable ay pang sports pa. Joke guys, pero promise, enjoy talaga magtambay habang hinihintay ang paglubog ng araw. Bilang inggitera nga tayo ay sinubukan na rin natin, kaso ang problema, paano ako bababa ngayon?
Okay na.
At may nainggit nga din. Alam nyo ba guys na kahit di kayo mag-swimming sa dagat, simpleng picnic lang ay mae-enjoy mo na ang stay mo dito. Meron din sila pala ditong griller and lababo na pwede nyong gamitin anytime. Kung naghahanap ka rin pala ng ibang pagkain mabibilhan, ay meron din sila dito. May siomai with rice, barbecue, and kung ano-ano pa. May mga accessories din pala sila dito na pwede mong pang souvenir. Dumidilim na nga kaya nag-decide na rin kaming mag-bonfire. Bali 75 pesos yung presyo ng panggatong. Favorite ko talaga pag nagka-camping ang mag-bonfire. Nakakawala ng stress, tamang kwentuhan lang, kantahan at minsan asaran. Thank you nga pala sa ating kaibigan na si Perry and Christy sa pag-invite dito sa ating gala. Kaya ano pang hinihintay mo? Ayain na rin ang inyong pamilya at barkada. And that's it for today, guys. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye!